Hello po mga bes! Kung kayo po ay naghahanap ng pagkain para sa inyong mga alagang hayop tulad ng manok, aso, bibe, kalapate at iba pa, nandito nga po pala ang Totoy Agri and Poultry Supply na matatagpuan po sa Santa Rosa, Nueva Ecija. Lahat po ng klaseng gamot na para po sa ating mga alaga ay nandito na. Lalo na po ang ating Battlecock Products! Alam nyo po ba mga bes? Si Tito Jazz, Tita Mina ay content creators din na nagbibigay po ng mga tips sa pag-aalaga ng kanilang mga manok. At meron din po silang vlog sa kanilang tindahan na sure po ako makakatulong sa ating lahat dahil sa iba't iba pong ideas na sineshare nila sa kanilang vlog. Sa Battlecock, lagi kang lamang!
Ay mga boss, magandang buhay. Bukang buka ka na ba? Kung gusto mo yung manok mo ay bumuka, bigyan ng El Toro. May amino acid, pandevelop ng muscle, vitamin E, probiotic at L-carnitine. L-carnitine, tinutunaw ang fats, kino-convert to energy. Kaya sa El Toro, bukang buka ang manok mo. Gawang Battlecock, lagi kang lamang.
Magandang buhay mga boss! Welcome to our first mini vlog. Starting today po, mag-a-upload na kami dito ng aming mini vlog to share ang aming daily routine, especially po yung mga routine ni Totoy dito sa tindahan at sa kanyang munting manukan.
Mga boss, so magpapakain na tayo ng mga ano natin, mga naka free range na mga pulet at saka mga baby stag.
Suportahan po natin sila mga bes sa kanilang social media accounts. Meron din po silang TikTok shop, pwede po kayong umorder sa kanila online. Ito din po ang address at contact number nila. Hanggang sa muli ang inyong munting handler. Thank you po. God bless! Ito na nga po pala mga bes ang bigay sa akin ni Tito Jazz noon. Napakalaki na nga po nila.